Daigdig ng kababalaghan at katatakutan. Hanapan ng mga nawawala. Elbilingan.
Dark Alas Kababalaghan Fiction, Comedy, Drama, Action, Suspense, Horror and Love Story. Alias Batong Buhay Chapter forty-three, Bato Laban sa Bakal. Kasalukuyang nagtatrabaho si Bato sa isang car care center. Pagawaan ng malalaki at maliliit na sasakyan, malapit lang sa kanilang lugar. Kaya nga halos hindi na nababawasan ang sahod nito sa pamasahe dahil nilalakad lang nito pauwi sa kanilang bahay at papunta sa kanyang trabaho. Samantala, pauwi na noon si Bato nang makita nito si Ciara kasama ang mga katrabaho nito. Lalapitan sana niya ito ngunit nag-alangan ito baka muli lang itong sungitan ng babae. Hindi pa nakakalayo ang tatlong dilag, biglang may humarang sa daraanan nila. Apat na lalaking hindi maipinta ang pagmumukha. Nang mapansin ito ni Bato, napahinto ito at gumilid sa pader. Pinagmasdan niya kung ano ang gagawin ng mga ito sa mga dalagang naglalakad.
Hi, Miss Beautiful. Saan ba ang uwi ninyo? Hatid na namin kayo. <laughs>
Nakangising alok ng lalaki habang naninigarilyo ito.
Hoy, marunong kaming umuwi ha, at pwede ba umalis ka sa daraanan namin?
Wika ni Ciara at kinabig ang dalawang kasama upang iwasan ang mga lalaki.
Aba pre, ang taray. Sinungitan ka. <laughs> Baka ka, baka di ka nila kilala. <laughs>
Sabat ng isa na umaaligid sa tatlo.
Ganun ba? Eh di magpakilala. <laughs> Mahirap ba yun? Ako nga pala si Boy Bakal, ang siga ng kalyeng ito. Kuha mo, ha? Ha?
Sabay hawak sa baba ni Ciara, ngunit mabilis na iwas ng babae ang kanyang mukha. Ang dalawa naman niyang kasama ay biglang nagtago sa likod nito. Panay naman ang yaya ni Wela kay Ciara. Natatakot na ito baka kasi kung anong gawin sa kanila ng mga pangit na sanggano. Sumigaw naman si Sophie na pwede daw bang hayaan na lang silang makadaan dahil hahanapin na sila ng kanilang mga magulang.
Oh, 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 oh. Pangit daw. Hoy mga pangit, huwag nga kayong magulo. O sige daan na. Paraanin ninyo ang mga magagandang chicks na to. <laughs>
Ani Boy Bakal na nakangising demonyo. Dali-daling humakbang palayo ang mga dilag, ngunit hinablot ng isang lalaki ang bag ni Sophie at nakangisi nitong wika.
Oy, saan kayo pupunta mga chicks? <laughs>
Mga siraulo kayo, bastos! Walang iya.
Sigaw ni Ciara at malakas na pinaghahampas nila ng bag ang mga lalaki. Mabilis namang tumakbo si Wela upang humingi ng tulong. Malademonyong tawa ang umalingawngaw sa lugar na iyon. Wika pa ni Boy Bakal, walang tutulong sa mga babae doon dahil teritoryo nila ang lugar na iyon. Dahil sa sinabing iyon ni Boy Bakal ay natakot si Wela at napaiyak. Nagdadalawang isip naman si Bato kung tutulungan ba nito o hindi ang mga babae. May babala na kasi sa kanya ang magandang diwata. Ngunit may nangangailangan ng kanyang tulong. Paano at ano ang kanyang gagawin? Hindi naman niya maaaring pabayaan ang mga ito. Naisip niyang hindi man siya ganon kalakas sa panahon na iyon, may alam naman ito sa pakikipaglaban at alam nitong kakayanin niya ang mga lokong iyon. Nababasa na rin naman kasi ni Bato ang galawan ng bawat isa. Kaya mabilis na tumakbo si Bato upang tulungan ang nangangailangan ng kanyang tulong. Hoy, kuligay! Lubayan niyo nga ang mga babaeng iyan. Kalalaki niyong tao, pumapatol kayo sa babae? Humanap kaya kayo ng katapat, ano ha? Sigaw ni Bato na kunwaring bubunot ng patalim sa bag nito. Pero tila hindi nasisindak ang mga loko, nagtinginan at nagngisian lang ang mga ito. Marami ang mga ito at tanging isang adjustable wrench lang ang nahawakan ni Bato. Kailangan niyang maisa-isa ang mga loko.
May gustong pumapel paring bakal. <laughs>
Sigaw ng isa na sisinghot-singhot. <laughs> Bakal o bakla? Singhal ni Bato habang inihahanda ang sarili sa dikdikang laban. Nagpanting ang tenga ni Bakal kaya galit na utos nito sa mga kasama.
Yabang ah. Buwaka. Sugurin nyo nga ang pakialamerong yan.
Sumugod kay Bato ang tatlong pangit na lalaki. Pumorma naman si Bato sabay bitaw ng bag at hinugot ang adjustable wrench. Mabilis na palo at sipa ang binibitawan nito sa mga mukha at katawan ng kalaban. Nagulat si Boy Bakal nang isa-isang dugo ang bumagsak ang mga kasama nito dahil sa tama ng adjustable wrench na hawak ni Bato. Sa pagkakataong iyon, hindi na nakabangon pa ang tatlong lalaki dahil sa tinamong pinsala sa katawan. Tila basag ang buto, pilay-pilay ang mga braso't tadyang ng mga ito. At dahil sa nasaksihan, tila nanginginig na ang bakal. Ngunit hindi pa rin nito binibitawan si Shara. Napatakbo naman si Sophie palapit kay Wela at nagyakapan ang mga ito habang umiiyak. Mabilis at malakas na sipat suntok, palo sa ulo, tuhod, braso't katawan ang ginawa ni Bato sa mga kasama ni Bakal upang matiyak na wala nang babangon pa. Nasa isip nito'y marami ang kalaban, kaya dapat sigurado ang tama upang hindi na makabangon at makasugod pa sa kanya.
Aray, aray,
Oh. Dahil sa tinamong pinsala sa katawan, kaya pagapang na gumilid ang dalawa. Ngunit ang isang lalaki ay napuruan sa panga, kaya tumalsik ito at nahulog sa mabahong kanal. Doon na ito natulog. Nagalit si Bakal sa mga kasama nito dahil tatlo na raw ang mga ito, hindi pa nila kinaya ang nag-iisang kalaban. Dahan-dahang lumapit si Bato kay Bakal at inasar niya ito. Hawak pa kasi nito si Shara, kaya kailangan niyang asarin ito upang hayaan na ang babae.
Oo, ano ha? Bakla ba o bakal? Bakit ka nagtatago sa likod ng babaeng mataray na yan? Bitiwan mo na yan. Harapin mo muna ako nang magkasubukan na ang bakal at bato para magaya ka na sa mga kasama mo. Oh. Ayun oh, kita mo ang isa, tulog na at yung iba gumagapang at nanginginig na sa takot. Ano? Ha? Diyan ka na lang? Magtatago ka na lang sa palda ng babaeng mataray na yan, ha? Ha? Pangasar na wika ni Bato. Kailangan niyang gawin iyon upang maasar na si Bakal at bitiwan na nito ang babae at harapin na ito. Ngunit kung sa unay masaya si Ciara dahil may tumulong sa kanila, bigla itong sumimangot at inirapan si Bato. Mukhang masama na ang tingin ng babae sa kanya. Pati kasi ito ay naaasar sa mga sinabi ni Bato na babaeng mataray. Pero mabuti na rin iyon upang makagawa siya ng paraang makaalis sa pagkakahawak ni Boy Bakal at agad itong masugod ni Bato.
Anak, anak ng tutya, bitiwan mo nga ako, bakal. Nang masugod ko yung ungas na yan, kanina pa panay ang tira sa akin eh.
Sigaw ni Ciara habang pumipiglas kay Bakal.
Eh di bitawan, bakla pala eh. Hoy, matigas ito, bakal to!
Sabay bitaw kay Ciara at tumakbo naman si Ciara sa mga kasama at yumakap.
Nanto, anong palagay mo sa akin, duwag? Hoy, ugok, hindi porkit napabagsak mo ang mga bata ko, ay kaya mo na akong talunin, ha?
Sigaw ni Bakal na naghahanda ng sumugod. Ay, daming satsat. Tara, banatan na! Ay, teka nga pala, baklang bakal. Magpapakilala lang ako sa'yo. <laughs> Ako nga pala si Bato. Susubukan ng Bato itupi ang kalawanging baklang bakal, eh este bakal. <laughs> Nakuha pang magpakilala ni Bato upang mas asarin pa ang lokong lalaki. Paikot-ikot sila sa daan. Malaki ang katawan ni Bakal at siguradong matigas nga ito na parang bakal. Pero bakal din ang hawak ni Bato at bakal sa bakal ang magsasalpukan. Tingnan nila kung sino ang matutupi. Biglang sumugod si Bakal. Tanging bakal din ang natatamaan ni Boy Bakal dahil ang pinangsasangga ni Bato sa mga suntok nito ay ang adjustable wrench na hawak nito.
Pagkatapos ng sugod ni Bakal, nanginig ang mga kamay nito sa sobrang sakit. Pilay-pilay ang kanyang mga daliri sa kamay. Sinalubong ba naman ni Bato ng malalakas na pagpalo ang malalakas na pagsuntok ni Bakal, kung kaya't doble ang lakas nito. Hindi na nag-aksaya pa ng pagkakataon si Bato. Pinaulanan niya ng malalakas na palot suntok at sipa si Bakal. Yo, yo, u, yo, u, a, a, i, u, o, a. Atras si Bakal, basag at duguan ang nayuping mukha nito. Bali-bali ang ilong at mga buto sa bintit braso ng tinag-uriang Boy Bakal. Ngunit napaluhod lang at di tuluyang bumagsak si Bakal. Kung kaya't isang malakas na back kick sa kanyang panga ang huling binitiwan ni Bato. Bulagta at gulong ang bakal sa kanal. Nagtabi na sila ng kasama niyang natutulog din doon. Yari na si Bakal, nagmukhang kalawanging bakal sa dami ng dugo sa mukha at katawan. Nagulat na lang si Bato nang tumakbo si Ciara palapit sa kanya at niyakap ito ng mahigpit.
Salamat, Bato.
Nagtaka naman si Bato sa ginawa ni Ciara. Sasabihin sana ni Bato na okay lang iyon, ngunit bigla siyang hinagkan sa labi ni Ciara. Kinilig naman ang dalawang kaibigan at sinabing ang sarap naman nung pasasalamat ng kaibigan nila kay Bato. Pagkatapos humalik ni Ciara, kinuha ni Bato ang kanyang bag at isinilid ang duguang adjustable wrench. Samantala, mabilis na umalis ang apat sa pinangyarihan ng gulo. Mga pulis na ang bahala sa mga sanggano. Habang naglalakad, panay ang pasasalamat ng tatlo kay Bato at ipinakilala na rin ni Ciara ang dalawang kaibigan dito. Napawaw naman sina Sophie at Wela sa batong pangalan nito. Kaya daw pala matigas at sinabayan ng nakatutuwang ngisihan. Napawi na ang takot at kaba ng tatlong dilag. Nakukuha na nilang magbiro. Masayang wika ni Sophie. Ang gwapo daw ni Bato, saka ang galing pang makipaglaban, kaya crush na niya ito. Kinamayan niya si Bato at kumindat dito. At nagtawanan na lang ang mga ito. Samantalang ilang sandali lang ang nakararaan ay nag-iiyakan sila sa labis na takot.
Bago magkahiwa-hiwalay, muling nagpasalamat sina Sophie at Wela. Sa kabilang kanto na kasi ang daan nila. Ah, walang anuman Sophie, Wela. Kahit naman sa kahit sinong tao, gagawin ko yon. Lalo't kapag alam kong nasa kapahamakan sila at nangangailangan ng aking tulong. Ah, sige, mag-ingat kayo dyan ha. Nakangiting wika ni Bato. Nagbeso-beso muna ang magkakaibigan bago lumakad pa kabilang kalye. Si Bato at Shara naman ay iisa lang ang daan pauwi sa lugar nila. Ah, so paano Shara? Ayos lang ba na sabay tayo sa pag-uwi? <laughs> Masuyong wika ni Bato. Napangiti lang si Shara at sinabing wala naman siyang magagawa dahil iisa lang naman ang kanilang dadaanan pauwi. Nagtawanan na lang ang dalawa habang naglalakad patungo sa kanilang lugar. Naitanong ni Bato kay Shara kung paano nito nalaman ang bansag sa kanya sa kanila. Napangiti naman si Shara at ayon dito, si Lando ang nagsabi ng bansag nito kapalit daw ng isang galong tubig. Sinabi ni Lando ang pangalan ni Bato ay Alexander pero tinatawag itong Bato. Napahagikhik nga ng tawa si Shara nang sabihin, grabe ang tigas mo, Bato. Napakamot ulo na lang si Bato dahil ipinagpalit ni Lando sa isang container ang bansag sa kanya. Dagdag pa ni Shara, natunghayan daw nito ang pagkamatigas ni Bato habang nakikipaglaban ito. Tinalo kasi ng bato ang bakal. <laughs> Kinakalawang na kasi ang bakal eh, kaya lumambot na ito at nagigiba na. Di tulad ng bato na nanatili itong matigas. <laughs> Natatawang wika ni Bato habang sapo-sapo ang ulo nito.
Um, alam mo ba to? Lagi kitang pinagmamasdan sa tuwing nag-iigib ka. Ang gwapo mo pala, no? Habang tumatagal ang pagtitig ko sa'yo. Tapos, ang ganda ng hubog ng iyong katawan. Ang lakas, ang lakas-lakas mo pang bumuhat ng container. Kaso, bihira ka nang nag-iigib sa bahay, kaya hindi na kita nakikita. Nalaman ko na lang, nagpapaigib na lang kayo kay Lando.
Um, abala na kasi ako sa trabaho, Ciara. Pero kapag linggo wala akong pasok. Ako na ang nag-iigib sa amin. Hindi lang siguro kita natatsambahan. Kasi madilim pa kapag ako'y nag-iigib. Hindi pa kasi mahaba ang pila sa umaga. Tumingin si Ciara kay Bato. Hinawakan niya ang kamay nito. Sinabi nito na noon pa talaga niyang gustong kausapin si Bato upang humingi ng pasyensya sa kagaspangan nito noong una silang nagkita. Palagi niyang inaabangang mag-igib si Bato, subalit kapag nariyan na ito ay tinatabla na siya ng hiya. Ngumiti si Bato at nagbirong, ayan na, magkasama na sila, bakit hindi pa nito sabihin? Napatingin naman si Ciara sa mga mata ni Bato at akmang sasabihin ang paghingi nito ng tawad sa nagawang kagaspangan nito. Ngunit tinakpan ni Bato ng daliri ang labi ni Ciara upang hindi na nito ituloy ang sasabihin. Wika ni Bato, okay na at wala na yon sa kanya. Saka tapos na yon, nalimutan na niya. Hindi naman ito nagalit kay Ciara dahil may katwiran naman ito. Na mali lang ito ng pagkakasabi. Siguro sa taranta na rin at nerbiyos nito. Sino ba namang hindi ninerbyusin sa nagwawala na yon? Ang haba ba naman ng itak eh? Nagpasalamat si Ciara at tinanong si Bato kung pwede ba silang maging magkaibigan. Nakangiting tumango naman si Bato at wala daw problema iyon sa kanya. At magmula daw nung hapong iyon ay magkaibigan na silang dalawa. Hinatid pa ni Bato si Ciara hanggang sa kanila para masiguradong ayos ito at agad din itong nagpaalam kahit nais pa sana siyang papasukin ng babae at pameryendahin. Wika ni Bato, gabi na rin daw kasi kaya sa susunod na lang at utang na lang muna at sinabayan ng malakas na pagtawa. Ngumiti na lang si Ciara at sinabing may utang si Bato sa kanya at sa susunod hindi na dapat ito tumanggi. Tumango lang si Bato at mabilis na umalis. Samantala, hindi pa nakakalayo si Bato sa bahay ng babae nang may sumigaw sa kanyang likuran. Si Briggs pala ang sumisigaw na iyon. Tinanong niya si Bato kung nanliligaw ba ito kay Ciara. Umiling si Bato at pangasar na sinabing hindi. Saka kung manligaw daw ba ito ay may problema raw ba roon.
Ay ugok kang makasagot ah. Baka hindi mo alam. Matagal na akong namumuhunan dyan. Tapos eksena ka. Baka gusto mong durugin ko yung mukha mo ha.
Ayon kay Briggs na nooy nanggagalaiti sa selos.
Ah, uh, ganun ba? Um, namumuhunan? Ano ba si Ciara? Negosyo? Saka matagal ka na palang nanliligaw eh. Bakit hindi ka pa sinasagot? Oy Brad, baka ayaw sa'yo ng babae. Mapilit ka lang. Sumuko ka na. Pangasar na wika ni Bato. Naasar si Bricks at akmang kukwelyuhan si Bato. Ngunit nasalo niya ang kamay nito at agad pinilipit papuntang likod. Kaya napasigaw si Bricks sa sakit. At doon ay mabilis naglapitan ang mga kasama nito upang tulungan ito. Sige, lapit. Lalong mababali ang braso't kamay nito. Subukan nyo, subukan nyo lumapit. Wika ni Bato habang pinipilipit ang braso ng isa.
Ari, ay, ah, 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 wa, wag kayo lumapit. Ah, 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 ari, ang braso ko. I, i, bitiwan mo, ah, ah, masakit.
Halos mamilipit sa sakit si Bricks sa ginawang pagpilipit sa kamay nito. Brad, ayaw ko ng gulo. Kung gusto mo si Ciara, sige ligawan mo ng maayos. Hindi yung idinadaan mo sa yabang at tapang. Magkaibigan lang kami. Hanggang doon lang yon. Subalit kung babastusin mo siya, hindi ko na alam kung ano pa ang magagawa ko sa'yo. Huwag mo akong subukan, Brad. Hindi kita uurungan. Babala ni Bato kay Bricks sabay bitaw sa kamay nito at mabilis na umalis. Sa ginawang iyon ni Bato, lalong tumindi ang galit ni Bricks sa kanya at tiyak hindi ito matatahimik hanggang hindi ito nakagaganti. Maraming salamat po mga solid kaibis sa inyong pagtambay at pakikinig ng Alyas Batong Buhay, The Wonder Boy. Please, huwag po kayong mag-skip ng ads. Tulong nyo na lang po sa akin. Ingat po lagi. God bless. Hanggang sa muli.